Mahal ko eh. Mahal ko sobra yung kumpanya and together we will rise despite all the challenges. We'll be stronger and even better.
Tumatak sa isipan ng mga netizen ang isa sa mga naging pahayag ni Outstanding Asian Star Kathryn Bernardo nang mag-renew ito ng kontrata sa Star Magic at ABS-CBN nitong Biyernes, February 2, 2024. Say kasi ni Kathryn, hindi raw niya ma-imagine ang kanyang sariling hindi katrabaho ang mga taong nasa likod ng Kapamilya Network, na nagbigay sa kanya ng maraming break at projects na nagdala sa kanya sa status niya ngayon. Hindi raw niya kaya at hindi raw siya makakatulog kung sakaling iiwanan niya ang network. Ang nabanggit na contract signing ay tila simbolo na lamang daw ng pagsarado nila sa nabuong friendship nila ng kumpanya. Isa pa, nangako raw noon si Kath na hindi niya iiwanan ang ABS-CBN, lalo na noong mga panahong lugmok ito dahil sa hindi pagkakarenew ng prangkisa noong 2020, kasabay pa ang kasagsagan ng pandemya. Sa pagpirma niya ulit ng kontrata ay sineselyado lamang niya ang naging pangako niya noon. "I remember in 2020, I made a promise. Sinabi ko sa ABS-CBN na, hindi kita iiwan at nandito lang ako hanggang makabangon ka ulit. And today, here I am, fulfilling that promise. Ang daming nangyari sa ABS-CBN but mahal ko eh, mahal ko sobra yung kumpanya. Together, we will rise despite all the challenges, we'll be stronger and even better," anang Kathryn. "To my bosses, you're like a family to me, and my friends. Itong signing ng contract na ito is because I trusted you more than anybody when it comes to work. I'm signing this contract to seal the friendship. Hindi ako mag-stay dito sa ABS-CBN kung wala kayo. Malaking parte sila kung bakit ako nandito. Hindi ako makakatulog kapag nakita ko sila at iniwan ko sila, hindi ko kaya." Kaya naman, ilan sa mga netizen ang nagkomento sa comment section ng YouTube channel ng Star Magic, na nagsasabing parang nasapul daw ng pahayag ni Kathryn ang ilang stars na kung tutuusin daw, kahit hindi na umalis sa ABS-CBN ay malago na ang kabuhayan, mapananatili ang kanilang superstar status, at mabibigyan pa rin naman daw ng mga dekalidad na proyekto. Sobra-sobra ang pasasalamat ng nga bosses kay Kathryn at Tita Min. Grabe din kasi yung pain na iniwan kay Kathryn and her family. Betrayals, cheating and more na halos lahat ng involved kasamahan niya sa trabaho, madalas makasalubong sa hallway ng ABS-CBN, pero kahit ano pa man ang ginawa nila kay Kathryn, sinuklian pa din ni Kathryn ang kabutihan, isa na dito yung muli niyang pagpirma ng contract sa homegrown network niya.
Nakaka-proud. Mahal ka ng buong Pilipinas, Kathryn Bernardo. Hindi raw siya makakatulog kapag iniwan ang ABS, o ano kayo ngayong nilayasan ang Kapamilya Network. Iyan ang loyalty. Marunong tumano ng utang na loob si Kathryn sa mga nagbigay sa kanya ng break. I always say na oo, lahat tayo may mga talento, skills, and galing, pero ang catch dito, ano o sino ang nagbigay ng platform para maipakita ito. Maraming magagaling pero hindi pansin o hindi kilala dahil walang nagtiwala o walang nagbigay sa kanila ng platform to showcase their talents.